Isipin mong nagising ka isang umaga at natuklasan mong nagbago na ang iyong buhay magpakailanman. Sinuri mo ang iyong lottery ticket at naroon ito, ang mga numero ay perpektong nagtugma. Muling isinulat ang iyong tadhana sa isang iglap. Tunog na hindi kapani-paniwala. Well, iniwan ni Baba Vanga, ang maalamat na bulag na mistiko, ang isang nakakakilabot na propesya tungkol sa isang hindi inaasahang agos ng kayamanan. Ipinahayag niya na pagkatapos ng Marso 23, 2025, tatlong partikular na zodiac signs ang makakaranas ng hindi masukat na yaman. Isa ka kaya sa mga napili? Anong cosmic forces ang bumabalot sa iyong kapalaran? Manatili ka rito dahil maaring ilang sandali na lang bago mo matuklasan ang iyong hinaharap. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula sa Bulgaria, ay kilala sa kanyang nakakagulat na tumpak na mga hula. Mula sa malalaking pandaigdigang kaganapan hanggang sa personal na kapalaran, ang kanyang mga pangitain ay patuloy na umaakit sa mga naniniwala sa loob ng maraming dekada. Ngunit sa lahat ng kanyang mga propesya, may isang namumukod tangi, isang kamangha-manghang pahayag tungkol sa kayamanan at swerte. Ayon sa kanyang prediksyon, pagkatapos ng Marso 23, 2025, tatlong zodiac signs ang makakaranas ng pambihirang buhos ng swerte. Isang pagkakataong maaring magbago ng kanilang pinansyal na hinaharap magpakailanman. Ito na kaya ang sandali kung kailan ngumiti sa iyo ang tadhana? Mayroon bang nakatagong cosmic force na nagtutugma ng mga bituin para sa iyo? Sa kasaysayan, marami na ang bumaling sa astrolohiya upang maunawaan ang kanilang pinansyal na kapalaran. At ang pinakabagong mensahe ni Baba Vanga ay nagmumungkahi na para sa ilang piling individual. Isang matinding pagbabago sa buhay ang paparating. Kung pinangarap mo ng manalo ng malaki, hindi mo gustong palampasin ito. Halika at alamin natin ang lihim na mensahe ni Baba Vanga at tuklasin ang tatlong maswerteng zodiac signs. Ang kapangyarihan ng mga pangitain ni Baba Vanga. Si Baba Vanga, na madalas tawaging Nostradamus ng Balkans, ay patuloy na pinahanga ang mundo sa kanyang mga propesya. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang paningin noong kabataan niya, sinabi niyang kaya niyang makita ang mga pangyayari na lampas sa hangganan ng panahon, mula sa mga pandaigdigang labanan, likas na sakuna, hanggang sa mga makabagong teknolohiyang hindi pa umiiral noong kanyang kapanahunan.
Marami sa kanyang mga prediksyon, tulad ng pagbagsak ng Soviet Union at ang trahedya ng Setyembre 11, ay nagdulot ng matinding pagdududa sa mga skeptics. Paanong nagawa niyang hulaan ang hinaharap ng may ganoong katumpakan? Ngunit hindi lang malalaking pangyayari sa mundo ang kanyang nahulaan. Nagsalita rin siya tungkol sa personal na kapalaran, hindi inaasahang kayamanan, at mga pagbabago sa pinansyal na tadhana. Ang kanyang mga tagasunod ay naniniwala na mayroon siyang natatanging koneksyon sa hindi nakikitang mga puwersa na nagbibigay sa kanya ng kakayahang silipin ang hinaharap ng mga individual at ang kanilang swerte. Ayon sa kanya, ang universo ay gumagalaw sa mga siklo at sa ilang natatanging pagkakataon, pinipili nito ang ilang piling tao upang makatanggap ng hindi pangkaraniwang yaman. Ang kanyang mensahe tungkol sa Marso 23, 2025 ay nagmumungkahi na isang mahalagang cosmic shift ang magaganap, magbubukas ng mga pintuan ng tagumpay sa pananalapi para sa tatlong partikular na zodiac signs. Ito ba ay tadhana, kapalaran, o isang hindi nakikitang puwersang kumikilos? Isang bagay ang tiyak, ang mga propesiya ni Baba Vanga ay nakapagpabago na ng maraming buhay noon at maaaring mabago rin nito ang iyo. Kung minsan mo nang naisip kung ang suwerte ay nakasulat sa mga bituin, maaaring ito na ang iyong pagkakataon. Halina't tuklasin natin ang cosmic forces sa likod ng propesiyang ito at alamin kung bakit ang tatlong zodiac signs na ito ang nakatakdang makatanggap ng isang makapangyarihang biyaya ng kayamanan. Paano nagtutugma ang universo para sa lottery luck? Naisip mo na ba kung bakit may mga taong tila natural na naakit ang kayamanan habang ang iba naman ay patuloy na nahihirapan kahit anong pagsisikap ang gawin nila? Ayon sa astrolohiya, ang mga planetary alignments, cosmic shifts, at energy cycles ay may malaking papel sa pagtukoy ng swerte, lalo na pagdating sa pinansyal na tagumpay. Maraming sinaunang sibilisasyon ang naniniwala na ang universo ay gumagana sa mga nakatakdang pattern. At kapag nag-align ang ilang makalangit na puwersa, nagdadala ito ng kasaganaan sa mga itinakdang makakatanggap nito. Ang propesya ni Baba Vanga tungkol sa Marso 23, 2025 ay malalim na konektado sa prinsipyong ito. Sa petsang ito, isang pambihirang planetary shift ang magaganap na magdadala ng hindi inaasahang agos ng kayamanan.
Ang Jupiter, ang planeta ng kayamanan at paglago, ay papasok sa isang makapangyarihang alignment kasama si Neptune, ang planeta ng pangarap at nakatagong yaman. Ang kakaibang kombinasyong ito ay pinaniniwalaang lilikha ng isang matinding enerhiya na magbubukas ng mga bagong oportunidad sa pananalapi, partikular na para sa tatlong tiyak na zodiac signs. Pero bakit tatlong zodiac signs lang? Ipinapaliwanag ng astrolohiya na ang bawat zodiac sign ay naiimpluwensyahan ng iba sa bawat planetary shift, habang ang ilan ay maaaring makaranas ng pag-usbong sa kanilang karera, ang iba naman ay biglang mapupunta sa tamang lugar sa tamang oras, na maaaring magresulta sa mga panalong jackpot, di inaasahang mana, o kayamanang tila hindi kapani-paniwala. Ang enerhiya ng Marso 23, 2025 ay magsisilbing isang cosmic key. Nagbubukas ng mga pintuan patungo sa pinansyal na tagumpay na dating sarado. Ngayon, ihahayag na natin ang unang zodiac sign na ipinropesya ni Baba Vanga na makakaranas ng isang napakalaking panalo sa lottery matapos ang napakalakas na cosmic shift na ito. Zodiac sign mo kaya ang isa sa mga mapalad? Manatili kang nakatutok habang inihahayag natin ang unang maswerteng tanda at ang mga dahilan sa likod ng kanilang nalalapit na yaman. Ang unang maswerteng zodiac sign. Ang unang zodiac sign na tinutukoy sa propesiya ni Baba Vanga ay Taurus. Ang tanda na kilala sa tiyaga, pasensya, at likas na koneksyon sa pinansyal na tagumpay. Kung isa kang Taurus o may kakilalang kabilang sa tanda na ito, maghanda ka dahil ang universo ay magdadala ng isang alon ng kayamanan na hindi pa nararanasan noon. Ang Taurus ay pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng yaman, luho, at kasaganaan. Hindi tulad ng ibang zodiac signs na umaasa sa swerte o matapang na panganib, ang Taurus ay may likas na kakayahang akitin ang kasaganaan sa pamamagitan ng katatagan at pasensya. Ngunit ang nagpapaganda sa panahong ito ay ang natatanging pag-align ng Jupiter at Neptune na magpapagana sa financial sector ng Taurus sa isang pambihirang paraan. Nangangahulugan ito na hindi inaasahang kayamanan, tulad ng panalong jackpot, malaking mana, o isang biglaang oportunidad sa negosyo, ay mas malamang kaysa dati. Bakit matapos ang Marso 23, 2025? Sa panahong ito, ang Jupiter, ang planeta ng paglago at swerte, ay papasok sa isang posisyon na magpapalakas sa kakayahan ng Taurus na makaakit ng yaman ng madali.
Ang cosmic energy na ito ay magiging isang magneto para sa mga financial breakthroughs, kaya't ito ay isang once-in-a-lifetime period para sa mga Taurians. Magkakaroon ng kakaibang pagkakataon kung saan ang tsansang manalo ng malaki ay mas mataas kaysa dati. Isang kwento ng swerte ng isang Taurus, isipin natin ang isang lalaki na nagngangalang David, isang masipag at maingat na Taurus pagdating sa pera. Hindi siya mahilig sa pagsusugal o pagsubok ng mga panganib sa pananalapi. Ngunit isang araw pagkatapos ng Marso 23, 2025, may kung anong bumubulong sa kanya na bumili ng isang lottery ticket. Nag-aalangan siya, ngunit sa huli ay pinakinggan niya ang kanyang pakiramdam. Ilang araw matapos ang draw, sinuri niya ang mga numero at halos hindi siya makapaniwala. Nanalo siya ng milyon-milyong dolyar. Ang mga numero ay tumugma ng perpekto, na parang itinadhana talaga para sa kanya. Ito ang uri ng enerhiyang ipinapahiwatig ng propesiya ni Baba Vanga para sa Taurus. Ang mga senyales ay maaaring banayad, isang hindi inaasahang oportunidad, isang malakas na kutob, o isang simpleng desisyong tila maliit ngunit magdadala ng napakalaking gantimpala. Taurus ka ba? Ito ang dapat mong gawin. Kung isa kang Taurus, bigyang pansin ang mga palatandaan ng universo pagkatapos ng Marso 23, 2025. Maaaring ang iyong kapalaran ay naghihintay sa isang hindi inaasahang lugar. Ngunit hindi lamang ang Taurus ang pinagpala ng swerteng ito. Ngayon, ating ilalahad ang ikalawang zodiac sign na nakatakdang makatanggap ng isang nakakagulat na biyayang pinansyal. Isa kaya ito sa iyo? Halina't alamin natin. Ang ikalawang maswerteng zodiac sign, ang ikalawang zodiac sign na tinukoy sa propesya ni Baba Vanga bilang makakaranas ng nakakapagpabagong buhay na panalo sa lottery pagkatapos ng Marso 23, 2025, ay Leo. Ang tanda ng ambisyon, swerte, at hindi matatawarang karisma. Kung ikaw ay isang Leo, malamang na palagi mong nararamdaman na ikaw ay nakatakdang maging dakila. At ayon sa propesyang ito, sumasang-ayon ang universo sa'yo. Ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang pinakamakapangyarihang celestial body sa astrolohiya. Ang araw ay sumisimbolo ng enerhiya, kumpiyansa, at pagiging leader. Ngunit ang hindi alam ng marami ay kinakatawan din na nito ang kasaganaan at swerte. Kapag ang isang Leo ay buong tapang na yumakap sa kanyang lakas, ang swerte ay tila natural na sumusunod sa kanila.
Ngunit ang nagpapalakas ng panahong ito para sa mga Leo ay ang napakabihirang cosmic shift na magaganap pagkatapos ng Marso 23, 2025. Bakit napaka-espesyal ng panahon na ito para sa Leo? Sa panahong ito, ang Jupiter, ang planeta ng swerte at paglago, ay papasok sa isang bihirang alignment kasama ang Mars, ang planeta ng aksyon at matapang na galaw. Ano ang ibig sabihin nito? Ang mga Leo na magpapakita ng tapang at magpapakatapang sa pagkuha ng mga oportunidad ay biglang makakakita ng mga pagkakataon kung saan dadaloy ang pera ng walang kahirap-hirap. Maaaring ito ay isang biglaang desisyon na bumili ng lottery ticket na magdadala ng jackpot, isang hindi inaasahang kasunduan sa negosyo na magbibigay ng malaking kita, isang sorpresa o regalong pinansyal na magbabago ng buhay nila. Paano magpapakita ang swerteng ito? Kilalanin natin si Samantha, isang Leo na palaging nangangarap ng pinansyal na kalayaan, ngunit hindi mahilig maglaro ng lottery. Siya ay ambisyosa, masipag, at determinado na magtagumpay sa sariling pagsisikap. Isang araw, habang naglalakad siya pauwi, nadaanan niya ang isang convenience store at napansin ang isang scratch-off ticket na may gold lion symbol. Bigla niyang naramdaman na parang may bumubulong sa kanya na bilhin ito, isang senyales na tila itinakda ng kapalaran. Binili niya ang ticket, kinaskas ito, at sa loob ng ilang segundo, hindi siya makapaniwala. Nanalo siya ng jackpot na magbabago sa kanyang buhay. Tumulo ang kanyang luha habang napagtanto niya na may espesyal na nakalaan para sa kanya ang tadhana mula pa noon. Ano ang dapat gawin ng mga Leo? Ang ganitong hindi inaasahang pagbabago ng kapalaran ang ipinapahiwatig ng propesya ni Baba Vanga para sa mga Leo. Ang susi sa swerte ng Leo ay tiwala sa sarili at pagsunod sa kanilang kutob. Kung may nararamdaman kang tama, gawin mo ito. Maging alerto sa maliliit na senyales mula sa universo pagkatapos ng Marso 23. Gamitin ang iyong kumpiyansa upang kunin ang mga oportunidad na darating sa iyo. Huwag baliwalain ang intuition mo. Ito ang magdadala sa iyo sa tamang landas. May isang huling maswerteng zodiac sign pa. Ngunit hindi lamang Leo at Taurus ang mga pinalad. May isa pang zodiac sign na ipinropesya ni Baba Vanga na makakaranas ng isang hindi kapani-paniwalang pinansyal na pagbabago.
Zodiac sign mo kaya ang huling napili? Tuklasin natin! Ang ikatlong maswerteng zodiac sign, ang pangatlo at huling zodiac sign na ipinropesya ni Baba Vanga na makakaranas ng hindi kapani-paniwalang kayamanan pagkatapos ng Marso 23, 2025 ay Sagittarius. Ang tanda ng swerte, pakikipagsapalaran, at walang hanggang optimismo. Kung ikaw ay isang Sagittarius, maghanda ka na dahil ang universo ay nakatakdang magdala sa iyo ng isang bihirang biyayang pinansyal na maaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Bakit napakaswerte ng panahon na ito para sa Sagittarius? Ang Sagittarius ay pinamumunuan ng Jupiter, ang planeta ng paglago, kasaganaan, at magandang kapalaran. Higit sa anumang ibang zodiac sign, ang Sagittarius ay likas na umaakit ng swerte. Madalas silang napupunta sa mga sitwasyon kung saan kusang lumalapit ang pera at oportunidad sa kanila. Ngunit ano ang nagpapa-espesyal sa panahong ito para sa Sagittarius? Pagkatapos ng Marso 23, 2025, ang Jupiter ay lilipat sa isang makapangyarihang posisyon na lalo pang magpapalakas sa kakayahan ng Sagittarius na makaakit ng kayamanan. Ang cosmic energy na ito ay magiging hindi mapipigilan, lalo na pagdating sa biglaang panalo tulad ng lottery jackpot, matagumpay na pamumuhunan, o di inaasahang pinansyal na biyaya mula sa hindi inaakalang mga mapagkukunan. Isang kwento ng swerteng Sagittarius. Kilalanin natin si Daniel, isang Sagittarius na may matinding hilig sa paglalakbay at pakikipagsapalaran. Siya ang klase ng tao na sinusunod ang kanyang kutob, naniniwala na lagi siyang dadalhin ng universo sa tamang lugar sa tamang oras. Habang nasa isang dayuhang bansa, napadaan siya sa isang maliit na convenience store at nakita niya ang isang local lottery ticket na may kanyang lucky number. May naramdaman siyang kakaiba, isang malakas na kutob na nagsasabing bilhin niya ito. Lumipas ang ilang araw, habang naghahanda siyang bumalik sa kanyang bansa, sinuri niya ang lottery results. Nanalo siya ng milyon-milyong halaga. Sa una, hindi siya makapaniwala. Ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang itinakda ito ng tadhana. Ang oras, lugar at ticket. Lahat ay perpektong nagtugma, tulad ng hula ni Baba Vanga. Paano maaring samantalahin ng Sagittarius ang suwerteng ito? Maging bukas sa mga oportunidad, ang Sagittarius ay hindi kailangang habulin ang pera, kusang lalapit ito sa kanila.
Makinig sa iyong intuisyon. Ang mga Sagittarius ay may likas na kutob sa tamang desisyon. Kung may maramdaman kang tama, sundin ito. Maging matapang sa pagkuha ng pagkakataon. Maaari itong isang simpleng pagbili ng tiket, isang biglaang desisyon sa negosyo, o isang di inaasahang oportunidad na hahantong sa tagumpay. Paano mo maaaring gamitin ang cosmic energy kahit ano ang zodiac sign mo? Ngayong nalaman na natin ang tatlong maswerteng zodiac signs na ipinropesiya ni Baba Bidit, ni Baba Vanga para sa isang hindi kapani-paniwalang panalong pinansyal, pag-usapan naman natin kung paano maaaring samantalahin ng kahit sino, anuman ang kanilang zodiac sign, ang cosmic energy na ito upang madagdagan ang kanilang tsansang makaakit ng kayamanan. Manatili kang nakatutok at tuklasin ang mga sikreto sa pag-akit ng swerte at yaman sa 2025. Paano palakasin ang iyong swerte bagamat ang Taurus, Leo, at Sagittarius ang tatlong zodiac signs na ipinropesya ni Baba Vanga na makakaranas ng swerteng pinansyal pagkatapos ng Marso 23, 2025. Hindi ibig sabihin na wala ng pag-asa ang iba. Ang universo ay nagbibigay ng gantimpala sa mga taong nakakaayon sa tamang enerhiya, mindset, at aksyon. Kaya, anuman ang iyong zodiac sign, may mga paraan upang mapalakas ang iyong tsansa sa pag-akit ng yaman at tagumpay sa pananalapi. Unang magtiwala sa iyong intuisyon. Mayroon ka na bang matinding pakiramdam tungkol sa isang bagay, ngunit binaliwala mo ito, at sa huli, napagtanto mong tama pala ito? Ang iyong gut instincts ay iyong panloob na gabay. At pagdating sa pera, ang pagsunod sa mga damdaming ito ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang kasaganaan. Kung may nararamdaman kang kakaiba tungkol sa isang lottery ticket, numero, o desisyong pinansyal, pagkatiwalaan ito. Ang universo ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng maliliit na senyales, at ang mga nakikinig dito ang madalas na pinagpapala. Dalawang gumamit ng masusuwerteng numero at simbolo. Maraming kultura ang naniniwala na ang ilang numero at simbolo ay nagdadala ng malakas na enerhiya ng suwerte. Halimbawa, Taurus, masuwerteng numero, 6 at 9. Leo, pinagpalang numero, 1 at 5. Sagittarius, umaangat sa numero, 3 at 3, 7. Kung isa ka sa tatlong maswerteng zodiac signs, isama ang mga numerong ito kapag bumibili ng lottery ticket o gumagawa ng pinansyal na desisyon.
Tatlong maglaro sa iyong power days. Bawat zodiac sign ay may power days kung kailan ang kanilang cosmic energy ay nasa pinakamalakas nitong antas. Ang Taurus, Leo, at Sagittarius ay magkakaroon ng pinakamalakas na suwerte sa pagitan ng Marso 23 at Abril 10, 2025. Kung nagpaplano kang bumili ng tiket, mag-invest, o gumawa ng malalaking desisyon sa pera, ito ang perpektong panahon upang kumilos. Magpakita ng positibong enerhiya at i-manifest ang kayamanan. Naniniwala si Baba Vanga na ang ating mga iniisip ay may kakayahang baguhin ang ating realidad. Kung palagi mong iniisip ang mga pinansyal na problema, lalo mo lang itong inaakit. Sa halip, isipin mong ikaw ay nananalo, damhin ang excitement, at kumilos na parang may paparating ng kasaganaan sa'yo. Ang prosesong ito ay tinatawag na batas ng pag-akit at maraming tao na ang nagpatunay na ito ay gumagana sa pag-akit ng yaman. Ano ang ibig sabihin ng propesyang ito para sa iyong hinaharap? Ang mga hula ni Baba Vanga ay matagal nang nagbibigay gabay sa mga naniniwala sa kanyang pangitain. Sa pagkakataong ito, ang kanyang lihim na mensahe ay nagsasaad na pagkatapos ng Marso 23, 2025, ang tatlong zodiac signs, Taurus, Leo at Sagittarius, ay makakaranas ng isang pambihirang pagbabagong pinansyal. Maaring ito ay isang lottery win, isang hindi inaasahang mana, o isang biglaang oportunidad na magpapabago ng kanilang buhay. Ngunit kahit hindi nabanggit ang iyong zodiac sign, huwag mawala ng pag-asa. Ang universo ay gumagalaw sa mahiwagang paraan at ang pinansyal na tagumpay ay hindi lamang para sa ilang mapapalad. Sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong intuisyon, paggamit ng power days, at pagpapanatili ng positibong enerhiya, maaari mo ring buksan ang mga pintuan patungo sa kasaganaan. Oras mo ng kumilos. Isa ka ba sa mga napiling tanda? Mas magiging maingat ka ba sa mga senyales at oportunidad na darating pagkatapos ng Marso 23? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag ding kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi mo mapalampas ang mga life-changing insights tungkol sa iyong zodiac sign. Ang iyong tadhana ay naghihintay. Handa ka na bang angkinin ito? Sparkles.